Sa ilalim naman ng pamumuno ni Speaker Faustino Bojie Dy III, inaprubahan na ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang tatlong mahalagang panukalang batas. Para sa detalye, si Kate Renya, una sa balita live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Greg, nanindigan ang buong mababang kapulungan sa kanilang pangako na magpasa ng mga batas ngayong 20th Congress na tiyak na makabuluhan at tumutugon sa pangangailangan ng sambayanang Pilipino. Unang ipinasa ang House Bill 6540 o ang ERC Reform Act. Layo nitong gawing mas independent at mas epektibo ang Energy Regulation Commission sa pag-regulate ng industriya ng kuryente. Papayagan din ng ERC na magamit ang kalahati ng kanilang nakokolektang fees para sa kanilang operasyon at serbisyo. Pangalawa ang House Bill 6276 o Housing Loan Condonation Act na magbibigay ng tulong sa mga benepisyaryong may atraso sa housing loans mula sa National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation, National Home Mortgage Finance Corporation at Philippine Guarantee Corporation. Kasama rito ang pagbura ng interes at penalties at ang posibilidad na bawasan ang buwanang hulog sa pamamagitan ng loan restructuring. Saklaw nito ang loans na may 3 buwang hindi nababayaran at may principal na hindi hihigit sa 1.8 million pesos. Nakakuha ito ng 231 affirmative votes mula sa mga mambabatas.
The program for loan restructuring and condonation will be a big help for those who are struggling financially due to their poor economic conditions and will put them a step further into building a home that they can truly call their own.
Panghuli ang House Bill 6278 na magtatatag ng resettlement program para sa informal settlers. Pamumunuan ito ng mga LGU, katuwang ang Department of Housing and Urban Development para makapagbigay ng mas ligtas at maayos na tirahan. May kabuuang bilang naman na 235 ang nakuhang botong aprobado sa panukala.
As of March 2025, our housing backlog has risen to 8.25 million units, a crisis compounded by government's low production rate and insufficient budget. Dahil dito, napipilitang mamuhay ang libo-libong pamilya sa informal settlements, sa mga tahanang walang maayos na sanitasyon, ligtas na estruktura o katiyakan sa seguridad.
Greg, inaasahan naman na malaking tulong ang mga panukalang batas na ito sa sektor ng kuryente at pabahay habang patuloy na isinusulong sa Kamara ang mga programang magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUNasaBalita, Congress TV.